So hello mga Lods, masamang balita na nga po na uh, may nabalitaan talaga ako na wala na talaga yung Todo Data ten. So agad-agad kong pinuntahan agad ang aking D S M apps para makita ko talaga kung gaano katotoo ang sinasabi nila. So ito na nga, dali-dali kong inopen ang aking D S M apps at ayun na, nag-ops dahil wala na akong balance dyan. So meron na nga ano, App Store, uh, ayan, uh, updates from dito. So ayan na, at sinubukan ko siyang i-open. So pag open ko is June one, twenty twenty-four to June one, twenty twenty-four ang nakalagay. So wala pa siyang update talaga. So dali-dali kong inopen ang mga promos, then dinahan-dahan ko pag swipe paka, pakaliwa para malaman ko talaga kung, ay nako, sayang naman kung nawala talaga. So, so sa katunayan nga, uh, dito ko na proof talaga na, um, ay, wala na talaga. Wala na talagang D S M apps na nakalagay. So napakasayang talaga dahil ito lang yung inaasahan natin. Maraming salamat.